Hello mga guys, nandito na tayo, nag-aayos tayo ng refrigerator na Sharp brand. Yan, Sharp brand. Ito yung harapan natin. Pakita ko sa inyo mga lods, yan oh. Ito yung lods, oh. Yan oh. Sharp brand. Yan, kung napansin nyo, yan oh. Ito yung ref natin. Ito yung mga gamit natin na ginagamit sa pag-ayos ng refrigerator. Yan ang mapgas. Yan. Yan siya. Yan. Ito yung refrigerant tank natin. Refrigerant tank. Yan o. Yan. Pressure gauge. Yan. May karga tayo ngayon na 5, 5, yan o. 5 PSI, yan. Yan. Karga natin. Yan, yan. Punta yan siya sa refrigerant valve natin or access valve. Yan o. Yan. Ang unang ginawa natin ito mga loads, nag-charge lang tayo ng freon. Kaya lang nag-high ampere yung motor kasi yung filter pala barado, yan o. Kaya nga pinalitan ko ng filter or dryer, flare type. Itong tawag nito ay flare type, yan. Yan. Tapos nilalagyan ko ng ice. Yan, pag napansin niyo may ice, oh, yan oh. Yan. Kasi nag high ampere yung motor natin. Tinitrip niya, tinitrip off niya. Tinitrip off niya yung motor natin kasi nag high ampere. Yan, nag high ampere siya. Kaya nga nilalagyan ta siya ng cold compress. Yan. Kita niyo mga lods, mga master. <clears throat> Kita niyo mga master, mga lods. Yan. Don't forget to subscribe my channel, Romy the Great TV. Isang tutorial ito, Romy the Great TV. Yan. Sa YouTube channel natin, don't forget to like, <clears throat> subscribe, and comment and share, mga lods, mga master.
Ang maya nag-observe na tayo mga lods, mga 1 hour na ang pag on ng ating one yan, yung sa tagiliran yan umiinit na yan, pati doon sa kabila. Ni-observe natin para kung nagtitrip off pa yung motor natin, yung compressor natin. Yan lods, shout out sa mga Lumina Group, Lumina Boys, mga Drunken Master, shout out. Shout out sa mga Bikers Association, Luzon, Visayas, Mindanao, shout out mga kaibigan. Okay, shout out. Okay, thank you so much. Thank you for watching. Okay, love you all. Mwah, mwah, mwah.